Ayan o, mga kabukid o, si Kambal. Ating ina pabait. Pirming himas tuwing hapon. Ayan o, puging-pugi yan o. Habang nagpapakain tayo ng ano, habang nagpapakain tayo ng kalabaw, naghihimas tayo ng ano, labuyo na bago natin pinapabait. Ayun yung aking kalabaw. Ayun o. Ayun siya. Habang pinapakain natin siya, naghimas naman tayo ng labuyo na ano, dala-dala natin yan habang nagpapakain ng kalabaw para ano, madaling bumait. Ayan o, tahid niya o, medyo mahaba na rin. Bagong huli din natin to. Kasabay ito ni Double. Si Double medyo ano na, medyo mabait-bait na. Ito ang gawa natin. Bali kalilitira lang natin galing sa ano, maghapong pangawit. O konti na natira. Bukas tapos na yan. Yan ang gawa natin oh. Habang papakain ng kalabaw, naghihimas naman ng ano, labuyo bago natin pinapabait. Yan kasi ang ating ano, libangan. Uh, pangati ng labuyo at saka ano, kulo-kulo. Ayun. Uh, hapon na. Uh, litira na sa pangawit. Kaya pagpakain naman ng kalabaw. Mamaya naman, pagka medyo ano na, papakain naman ng mga tinaling manok. Sige. Mamaya ulit.